Yung una bang ginawa mo ay may nagturo sa'yo?
Meron po.
Sino?
Si Ate Franz po.
Pirma ka.
Opo.
Saan nangyari?
Sa tindahan niya po.
Wala kang kopya ng unang salaysay dahil wala kaming kopya rito.
Wala po.
Anong inilahad mo sa unang salaysay mo?
Nailagay ko daw po na si Ate Elvie napasok po sa kwarto ko. Nung unang kita ko po sa kanya, may mga sugat-sugat po ang katawan.
O, paano mo nakikita? Pumapasok ka ba sa bahay?
Pag pupunta po ako ng kusina, pag matutulog na, kita ko po binubugbog po siya.
Oh. Oh. Meron ka bang nasaksihan na pambubugbog ng amo nyo dito kay Aling Elvie?
Meron po.
Ikaw mismo?
Oo.
J M, totoo ba pinapasok ni, ni Elvie sa kwarto?
Hindi po.
Kahit kailan?
Hindi po.
Ikaw ba may gusto kay Elvie o vice versa?
Wala po.
Wala. So pawang kasinungalingan natin sinasabi na hayag ni, ni Ginang Franz sa nakarang pandinig.
Opo. Opo.
Sigurado ka walang, uh, hindi ka pumapasok sa o hindi pumapasok si Aling Elvie sa sa kwarto mo.
Hindi po.
Okay, nung pumasok, kailan ka pumasok, uh, kailan ka nagtrabaho kay Aling Elvie? Ay kay Aling Franz, kay M- Madam Franz.
two thousand one po. Ay, two thousand twenty-one.
Sino, sino nauna sa inyo ni Manang Elvie?
Si Ate Elvie po.
Nung pumasok ka, ano itsura ni Manang Elvie?
Malibag po eh.
Ano, ano?
Malibag po.
Ano daw?
Madumi.
Opo.
Malib, ah, malib. Okay.
Tek, ma, siguro ang tinatanong ni, ni ang, ang tutumbukin ni Senator Estrada, yun bang sitwasyon ngayon ni Manang Elvie at nung naki, unang nakita mo pareho?
Nung unang kita ko po sa kanya, may mga sugat-sugat po ang katawan.
Ah, so naabutan mo, nung bagong pasok ka, naabutan mo na meron mga pasa, mga sugat sa kanyang katawan.
Opo. Opo.
Ano parte ng katawan? Sa mukha ba? Sa braso ba?
Sa mukha po.
Sa binti? Sa dibdib?
Sa mukha po tsaka sa leeg, sa kamay.
Sa likod? Ha?
Sa mukha po tsaka sa leeg tsaka sa kamay.
Sa mukha. Pero hindi pa siya bulag nung araw.
Hindi pa po.
Nakakakita pa siya ng dalawang, dalawa niya mata.
Opo.
Totoo?
Oo.
Okay, hindi, hindi ka ba nagtangkang magtanong sa kanya, o Aling Elvie, bakit ganyan ang itsura mo? Bakit malibag?
Hindi po.
Bakit?
Hindi ko pa po ganong kakilala po.
Kakilala. So nung nagkakilala kayo, hindi kayo nagkwentuhan, bakit, bakit siya nagkaroon ng sugat na gano'n o mga pasa ng gano'n?
Yun nga po, sabi niya po, binubugbog daw po siya.
Anong, anong ginawa mo nung sinasabi? Meron, meron ka bang nasaksihan na pambubugbog ng amo nyo dito kay Aling Elvie?
Meron po.
Ikaw mismo?
Oo.
Mister Chair, pwede makasingit Mm. lang with the indulgence of Senator uh, Jinggoy.
Senator, ah, Senator Tulfo is recognized.
Since kausap mo naman itong si J M, kasi nakita ko dito sa sinumpang salaysay, isa ka sa mga inutusan. Yeah, si, si Dodong, saan ba si J M? Okay nga, ikaw J M, diba?
Opo.
Sinumpang salaysay ni Dodong na kasama ka sa inuutusan itong si Franz Garcia na saktan si Manang Elvie, tama? Tama ba ito?
Hindi po.
Hindi, hindi totoo ito? Itong nasa sinumpang salaysay.
Hindi. Itong salaysay na ito ay salaysay ni Dodong.
Tama. Dito kasi sa salaysay ni Dodong, ikaw si Dodong, ano? Sinabi mo rito na nakita ko, nasaksihan ko din po ng dalawang mata ko, inuutusan din po ni Missus Ruiz sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay Elvie, ang mga kasamahan namin ng mga trabahador na sina Patrick at J M. Ikaw si J M, right?
Opo.
Tama ba yung uh, sinasabi dito ni Dodong sa kanyang sinumpang salaysay na isa ka sa inuutusan nitong amo na saktan si Manang Elvie?
Inuutusan po ako pero di ko po ginagawa. Sabi niya po na sapukin ko daw po.
Sapukin mo.
Oo.
Hmm. Ano sinabi mo kay sa amo mo?
Sabi ko po ayoko po te.
O anong nung nung umayaw ka sa utos ng amo mo, ano sinabi ng amo mo?
Wala naman po.
Siguro, Mister Uh, Mister Chair, tanungin ko lang sana si Dodong kung follow up lang.
Hmm.
Ah, Dodong, natuloy ba yung pananakit base sa utos ni uh, Missus Garcia o hindi?
Hindi po.
Okay.
Thank you. Uh, okay, uh, J M. Yung huling tanong ko sa iyo, uh,
Ipatay ng mikropono ni
kailan mo nakitang binugbog si Aling Elvie ni Madam France?
Simula po nung pumasok po ako.
Gaano kadalas?
Minsan po paggabi.
Tuwing gabi, araw, walang nangyayari araw.
Opo.
Paano mo siya nakikitang, paano mo nakikita ng binubugbog ni Madam France si Aling Elvie?
Pag ano po, yung sarado na po kami.
Sarado ng tindahan.
Opo.
O, paano mo nakikita? Pumapasok ka ba sa bahay?
Pag pupunta po ako ng kusina, pag matutulog na.
O. O.
Kita ko po binubugbog po siya.
Paano siya binubugbog? Pwede mo bang i-demonstrate? Paano niya binubugbog?
Yung
Kunwari ikaw si Aling France, ah, si Ma- Madam France.
Yung sinisipa-sipa po.
Hmm.
Tas sinasapok yung ulo.
Saan niya sinasapok ang ulo?
Sapa opo.
Suntok, suntok, kamao. Walang instrumento, walang ibang instrumento.
Wala po.
Gaano kadalas? Araw-araw, gabi-gabi?
'Pag gabi po, 'pag minsan mainit po ang ulo.
Bakit mainit ang ulo niya?
Di ko po alam, eh.
Tuwing kailan mainit ang ulo niya? Gabi-gabi?
Minsan po 'pag ano.
So, so ibig mo sabihin, halos gabi-gabi, sinusuntok niya si Manang Elvie.
Opo.
Tama po ba ako? Ha?
Opo.
Okay.
The permission of Senator Estrada. Hindi ka umawat?
Hindi po.
Hindi mo sinabihan. Tama na, ate.
Hindi po.
Na.
Bakit hindi ka umawat?
Takot po.
Okay.
Natakot ka? Bakit?
Baka po madamay po ako.
Okay, meron kang unang salaysay. Meron kang unang salaysay sa pulis. Itong salaysay na natanggap ko at binasa ko ay pangalawang salaysay mo na ito.
Opo.
Yung unang salaysay mo, handwritten, sulat kamay mo.
Oo.
Tama po ba?
Opo.
Bakit ka gumawa ng pangalawang salaysay? At binabawi mo yung unang salaysay mo?
Kaiba, yung unang salaysay mo, ah, kakaiba doon sa pangalawang salaysay mo na iyong ah, pinirmahan sa C I D G, Mindoro Police, noong September twelve.
Hmm.
So, bakit magkaiba? Nung una, uh, tanong ni, Se- ni Senator Estrada, eh parang pinagtatanggol mo si Missus France Ruiz. Yung pangalawa, iba na yung sinasabi mo. Yung una bang ginawa mo ay may nagturo sa'yo?
Meron po.
Sino?
Si Ate France po.
Pirma ka.
Opo.
Saan nangyari?
Sa tindahan niya po.
Wala kang kopya ng unang salaysay dahil wala kaming kopya rito.
Wala po.
Anong inilahad mo sa unang salaysay mo?
Nailagay ko daw po na si Ate Elvie napasok po sa kwarto ko.
Na pumasok si Aling Elvie sa kwarto mo.
Napasok. Opo.
Oh. Tapos,
Tsaka po yung nagla naglalagay po nung kalawang sa heater.
naglalagay ng kalawang sa heater.
Heater. Opo.
Oh, tapos,
Tas ako daw po ang sabihing may gawa nung pag sa mata niya po.
ano, ano?
Yung pagsapok sa mata niya po.
Pagsandok sa mata.
Pagsapok po.
Pagsapok sa mata, oh. Ano pa?
Tsaka yung pong pagsunog ng washing.
Pagsunog ng washing machine.
Washing po. Oo.
Hmm, ano pa? Lahat yan ay tinuro siya ni, ni Franz.
Opo.
Ano pa?
Meron pa raw naglalagay ng buhok, pubic hair, sa pagkain.
Opo.
Totoo ba? Siya nagdikta nun?
Hindi. Opo, siya po.
Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvie?
Wala po.
Hmm, ano pa? Binayaran ka ba para sabihin yon?
Wala po.
Walang, walang, ah, ano?
Wala po.
Di ba umalis ka, no? Lumayas ka at pinabalik ka ni Jerry.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Tapos naisip mo, kaya ka pinabalik ni Jerry dahil para gumawa ka ng salaysay, yung unang salaysay mo.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Hmm. Sige, tuloy mo. Ano pa ang sinabi ni Franz?
Yung yun nga po, paglagay po ng buhok sa mga pagkain.
So, hindi totoo na doon sa unang salaysay mo, na hindi totoo na sinaktan mo o sinapok mo si Elvie sa mata.
Hindi po.
Walang katotohanan.
Wala po.
Hindi mo kahit kailan pinagbuhatan ng kamay si Aling Elvie.
Yung ano lang po, nung dati po.
Paano dati?
Nung ginamit ni Ate Elvie basahan po ang damit ko.
Nung ginawang basahan yung damit mo, ano ginawa mo kay Manang Elvie?
Opo. Natabig ko lang po yung kanyang ulo sa sobrang inis po.
Sa sobrang inis.
Opo.
Hin- hindi, hindi magresulta ng pagkabulag ng kanya mata, yung pagtulak mo, pagtabig mo.
Hin- hindi po.